Hello, hello, hello mga Mars! Magandang buhay sa ating lahat! Ngayon nga po ako ay maluto ng nilagang gulay na may baka. Ay, mali, mali, mali pala. Nilagang baka na may gulay. Ganun. Kasi nga po ay mas marami pa ang gulay kesa sa baka. Ganun. Dahil nga naandyan ang aking parents, ako ay magpapakitang gilas, ganun. Magluluto ako ng nilagang baka. Ay na nga mga Mars, gisa-gisa, pagkatapos igisa ay nilagyan ng tubig-tubig na may kasamang pagmamahal. Siyempre, naandyan ang aking parents, kaya may kasamang pagmamahal. O, yan na nga, ayan, hinalo-halo ko na nga at yun na nga ang procedure at ayan na nga kumulo-kulo at inilagay ko na nga si mais mga Mars kasi nga matagal yan maluto. At si baka naman kanina ay nilaga ko na dahil napakatagal po niyang lumambot. Ayan na nga po mga Mars, ako nga po ay patapos na magluto diyan mga Mars. Kasi nga ay binibilisan ko na ang pagluluto diyan. Ganon. Ay na nga mga Mars, dahil nga po bawal kay ama ang baka, pinagluto ko rin siya ng manok. Nagprito nga din ako ng manok. Bisi-bisihan ng Mars niyo ngayong araw na ito. At dahil napakarami niyang gawain, o ayan na nga ang manok na sinasabi ko mga Mars. O diba, nagmamadali na nga dyan at si ama ay gutom na mga Mars. Ayan nga po at hinalo-halo ko na nga yan at maya-maya ayan ay luto na. Ayan. Noon nga nakakain na kami mga Mars, nakapagpahinga ng very, very light at ato naman ang aking naisipan. Nagluto naman ako ng turon. Dahil si Mudra ay may dalang saging saba. O syempre, ano pang hinihintay natin? Ituron na yan, ganan. At dahil nga po ay hinog na hinog ang saging na iyan, kaya hinulog ko na yan diyan mga Mars. At ayan na nga, muntik pang masunog ang aking turon. Ayun na nga mga Mars, ang nakakalungkot na pangyayari sa buhay ni Rowen. Siya ay malungkot dahil nga po si Jonas ay uuwi na sa amin. At ang aking owing-owing ay napakalungkot. Pakinggan niyo po kung anong sasabihin ng aking bebe at talaga naman ako'y naluluha din sa aking anak at talagang mahal na mahal si Jonas.
Ano dito? You want go in the house? Ha? Uwi na sila. Halika na. Halika. Sama ka? Ha? Sasama ka kay Ina? Sa bahay ni Ina? Sama ka? Ha? Sila sasama daw. O, bye-bye. Kaya ka na yan. Pamalo ko yan sa'yo. Halika na, anak. Oh, ayaw, ayaw. Ayaw, sumama na.
I want to go to my house.
Why?
'Cause I
What? What?
Naririto sa akin.
What? Louder!
'Cause I'm going to Donna.
Because you want to play with Jonas?
Yes.
But Jonas need go home na. Oh, bye-bye na ikaw kay Jonas.
No.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Donut.
Hmm?
Bakit? Oh, you want Jonas?
Wala nang playmate si Owen.
But Jonas, you want go home na. Ha? Jonas, you want go home na. Sad? Why?
Because wenDysan come in my house.
Oh.
Namimiss si Jonas.
Bakit? Mamimiss mo si Jonas?
Oh, kalaro na si Jonas.
Mamimiss mo? Oh, sad ka? Sad? Sad si Bebe Owen? Oh.
Nakahain ang pagkain.
Sad ang bebe ko.
Nandyan na si ano.